Nasa linya na natin si Attorney Domingo Cayosa, constitutional law expert, mga kapuso. Attorney, magandang umaga, si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Good morning, Joel and Weng. Magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Kunin po namin ang inyong pananaw dito po sa panibagong impormasyong gumimbal kahapon sa sambayanan. At ang si Senador Imee Marcos ay sinabi hayagang nagdodroga daw po ang kanyang kapatid at ang asawa nito si First Lady. Ano ba ang epekto nito sa takbo ng politika ngayon? Dito po itong panibagong impormasyon na ito, Attorney Cayosa.
Malaki ang impact ng kanyang mga sinasabi considering the charged political atmosphere sa mga araw na ito. At lalong-lalo na ay yan ay kanyang binodcast dun sa rally ng Iglesia ni Cristo for Transparency and Democracy daw. So, ito ay isang rally ng pagbabatikos sa katiwalian sa gobyerno ngayon at may mga different political sides and political actors involved all the way up to the presidency. So yung venue, yung timing, at saka yung pinapanggalingan, mismong kapatid at ng presidente, sister-in-law ng First Lady, eh, maselan talaga. So meron at merong political impact, except that it is a very general claim.
So, kung general claim po siya, Attorney Cayosa, sabi nga, para bang yung probative value, yun ang palagi natin naririnig kapag may mga allegations na ganito. Parang yung kay Zaldy Co, di ba? Dito sa isiniwalat ni Senator Imee, meron ba siyang tinatawag na probative value? Pwede ba siyang pag-umpisahan ng investigasyon laban sa presidente? Meron ba dapat tanggapan ng gobyerno na mag-commence o magpasimula po ng investigasyon, Attorney?
Well, iba ho kasi yung probative value, which is a legal concept, dun sa political impact.
Correct. Opo.
So yung sinabi sa rally, politikahan yan.
Yes.
Yung probative value naman, eh, tama naman yung pansin ng marami na mababa ang probative value nito. Dahil in a legal concept at saka yung ebidensya, pag pinag-uusapan legalidad, yung pag-iimbestiga, impeachment, ombudsman, PDEA at sino-sino mang ahensya ng gobyerno na law enforcement agency, eh mababa yung probative value. Kasi number one, very general.
Opo.
So nakakatulong sana o mas maganda sana kung magsabi siya ng specifics, di ba?
Okay.
Kailan ito? Kasi eh, matanda na yung presidente, matanda na rin ang first lady, senior citizen na yan. Eh baka naman yung pagdodroga, eh, technically correct kasi nung bata pa siya, hindi naman niya sinasabi kailan ba yan. So for it to give rise to a formal investigation, eh kinakailangan magbigay siya ng detalye at magbigay din ng either corroborative mga statements o kaya ebidensya supporting it aside from the mere general declaration.
Mhm. Mhm. So kung halimbawa po, attorney, magsabing, dapat gamitin itong basihan sa impeachment complaint laban sa presidente. Una, may binabanggit si Senator Imee kahapon na 2016. Pero as alam ko sa impeachment, kung correct niyo po ako tama ako, attorney, ang basis, ang grounds para sa impeachment ay yung bagay na ginawa mo habang ikaw ay nasa isang impeachable position like president. Kung ang ginawa mo, halimbawa nagdroga ka o gumawa ka ng mali, noong panahon bago ka naging presidente, hindi pwede maging sakop yun ng impeachment case.
Bago ka maging presidente.
O, yun ho ang existing jurisprudence. At logical naman yan sapagkat yung impeachment is to hold you accountable for a particular position na pwede kang tanggalin doon.
Ayun, alright. Mm. Mm. Okay. Mm.
So kung ang gusto mong tanggalin siya bilang presidente, eh dapat ipakita mo na he has lost the trust and confidence, he has violated yung trust and confidence ng taong bayan sa kanya as a president.
Mhm. Opo.
Okay.
Go, Joel.
Ito lang, kanina sabi ni Weng, paulit-ulit na sumusulpot yung issue tungkol sa pagdodroga ni Presidente.
Yes. Mm.
Sabi nga ni Weng, the president should meet this head on. Ano ba ang tingin niyo dapat na postura ng palasyo dito, Attorney Cayosa? Kasi ang sinasabi ho ni Undersecretary Castro, 2021 pa eh, meron ng cleared na eh, meron ng negative result yung kanyang drug test.
Cleared na siya. Oo.
Pero ngayon, ito't kapatid ang nagbibintang sa presidente, ano ba ang dapat na postura ng palasyo po dito?
Well, maaari namang sabihin nila na we don't need to glorify that statement. Walang basehan, hindi totoo yan. Period. So, pwede yon. Pwede rin nilang sabihin na hindi totoo yan. Meron nga akong updated drug test, cleared ako.
Mhm.
So, ito yung mga pwede nilang gawin na very particular at direkta.
Pero tatanggapin ba ng tao yan?
Kasi kung may... Well, paano natin malalaman sina who would say yan, kundi yung mga professional, mga doktor, di ba? So, pero yung i-demand mo naman na araw-araw, every year, eh, kailangan magpa-drug test siya, eh, that should be true for everybody else, which will be very inconvenient, di ba? So for that demand to may basehan, dapat matindi rin yung ebidensya, hindi lang yung speech sa isang rally na sabing nagdodroga yung aking kapatid. That would not also be sufficient.
Pero maganda na head-on, i-deny ng kwan.
So medyo
Yan ang maaring, mas maganda sana, no? Na para bang sabihin, we don't need to glorify that. Hindi po totoo yan. Mas maganda kung meron kaming updated na test. Negative naman.
Para ano, parang tutuldukan mo na ito once and for all, hindi po ba?
Period. Oo, yun sana ang pwedeng gawin niya.
Mhm.
Hindi naman ibig sabihin na araw-araw kailangan siya magpa-drug test. Yung i-update lang nila.
Mm.
I-update. Oh,
Mm.
Kasi, oo, kasi importante yun eh.
kasi parang ano yan, parang tabak ni Damocles yan sa ulo ni Presidente.
Correct. Paulit-ulit siya eh, 'di ba? Nagiging issue sa kanya.
Oh, di umano, eh, nagdodroga daw, di ba?
Mm.
Diyos ko, ano ba yan?
Oo. Eh maganda nga kung meron siyang test at dumaan naman sa proseso at we'll have to respect yung mga doktor. Meron naman yan scientific way of doing it, medical way of doing it. Pag nagsalita na sila, eh tapos na yung kwento, di ba? Para hindi na paulit-ulit kasi alam niyo ho, ang nakakatakot dito is baka nalilihis na tayo dun sa tunay na problema, eh, yung pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Mhm.
Kung bang nababalutan na lahat, nababahiran lahat ng politika, yung regime change, pagpapalit ng presidente, at yung pagpupukol ng accusation kontra accusation, eh, kung minsan ho, yung mga kawatan, ganyan yung style nila eh.
Mhm.
Diba? Linilito ang taong bayan, o kaya ginugoyo tayo ng mga investigasyon, pero patuloy pa rin yung nakawan.
Mhm.
Sana wag ganun ang mangyari. Sana mapanuri tayong lahat.
Oh, ayoko lang isipin, Joel and Attorney Cayosa, na kumbaga parang ano eh, kaliwa't kanan yung issue kay Presidente, hindi ba? Sa kabila may issue ng corruption dahil dinawit siya ni Zaldy Co. Sa kabila naman, ang kanya kapatid na nagsalita tungkol sa drug issue. Baka yung pananaw na ng iba ay nagiging lame duck ang presidente, masyadong nagiging weak or napapahina yung kanyang poder at dahil do sa nalalagas yung tiwala ng taong bayan, Attorney Cayosa.
Well, hindi mo maiiwasan yan sa trabaho ng presidente. Kumbaga, hinalal ka eh to take charge. So, dapat take charge ka. Pangalawa, yung sinasabi niyo maaring impresyon, eh makokorek yan dun sa, hindi sa counter propaganda, kundi yung how decisive you are, what are you doing, ano ba yung mga gagawin mo at ginagawa mo na, di ba? O nagawa mo na. So maganda naman na biglang sa kanyang SONA, sinabi niya, sobra na yung corruption, mahiya naman kayo. So merong mga hakbang na ginawa. Eh, nafo-focus lang tayo sa pag-iimbestiga eh. Eh, siguro maganda rin i-remind natin, Mr. President, baka pwedeng i-certify nyo na urgent yung Freedom of Information Law, yung waiver of SALN of bank secrecy law for high government official, yung computerization at paglalagay lahat sa website, lahat ng mga budget, project, specifications at disbursements, yung bang partisipasyon ng ng taong bayan dun sa pagmomonitor, yung bang pagsibak administratively dun sa mga under the executive branch, napakaraming involved na district engineers yan.
Yan.
Yun ang pwede niyang gawin para sana mas maniwala tayo. Kasi tignan nyo, hanggang dun lang tayo sa krimen eh. Eh alam naman ho natin, kahit mag-file ang ombudsman, DOJ, pagdating ho, after filing, ang may control niyan, judiciary na, hindi na executive branch.
Correct.
Eh nakita rin natin sa nakaraang history natin, may mga corrupt din na huwes at mga justices all the way up to the Supreme Court.
Mhm.
Eh, dapat kinakausap niya ang Supreme Court, palitan niya ang rules para pagdating sa mga graft and corruption cases, hindi lang specialized court, mahina yon. Summary procedure, daily trial, para matapos kasi ang ginagawa ng Mandarambong, eh, inaambunan lahat, dinidribble yan hanggat nagkalimutan.
Mhm.
So ito yung mga pwede niyang gawin sana to
Actually,
Although ang Supreme Court, oh, although Joel and Attorney Cayosa, ang Supreme Court, to be fair, nagtalaga na sila ng 26 courts na hahawak nitong graft case and itong
bolster na in charge siya.
Eh dapat gawin talaga yan, Weng, kasi ang credibility ng lahat ng sangay ng gobyerno, ang legislative, executive, pati judiciary, mababa eh.
corruption cases kaugnay ng flood control projects. Yes. Mhm. Totoo yan. Mm.
Mababa talaga ang credibility. Pero ito lang, Attorney Cayosa, siguro ang pinakamagandang, pinakamainam pong gawin dito, eh kasi ang sabi ng ombudsman, December 15 maglalabas na ng warrant of arrest eh.
Oo.
Doon sa mga personalities eh, no?
Kasi ngayong araw na to ang filing, hindi ba?
Oo.
Oh, so ina-expect niya December 15.
Eh sinasabi ni Attorney Cayosa, parang yung walk the talk ni Presidente kulang pa eh.
Mm.
Tingin nyo ba malaki na itulong at kagabi may development, yung mga matataas na opisyal po ng gabinete ay nag-resign na rin.
Nag-resign.
Si Bersamin, si Pangandaman, tsaka yung PLLO na Bersamin din pala apelyido.
Adrian Bersamin, oo.
Oh, Adrian Bersamin.
Mm.
Do you think this is helping the government para mapataas yung credibility ng mga aksyon kanilang ginagawa against corruption? Attorney Cayosa.
Tungkol sa sabi mo walk the talk, eh makakatulong yan. Kung totoo na ito is out of delikadesa, ang gandang example yan, di ba? Kasi ang ating gobyerno, naglipa na ng mga kapit-tuko eh. Convicted na nga, nakasuhan na nga, eh, hindi pa nagre-resign. So, walang delikadesa. So, maganda kung may binabalik ang delikadesa. Kung meron naman silang mga anomalya, eh dapat hindi sapat yung resignation. Imbestigahan din sila.
Iyon. Although sinabi, to be fair, sinabi naman ng Malacañang na yung mga nag-resign, hindi sila ligtas sa investigasyon o pananagutan kung may pruwebang sila isangkot sa anumang issue sa budget.
Hahabulin pa rin. Hahabulin pa rin.
Oo.
Ano, ha?
Alright?
Okay. Attorney, salamat sa oras. Ha? Mag-ingat ka. Thank you.
Maganda umaga po.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
Attorney Domingo Cayosa, constitutional law expert at dating Pangulo ng Integrated Bar of the Philippines.
Thank you.
Sa ating pagbabalik.
Walang pinoprotektahan.